Yun. Dahil hindi kayo naniniwala na sinasaktan siya doon sa facility.
Sinungaling ka!
Hoy, babae ka, ha? Tumigil ka, ha? Ang ingay mo, ha? Rinig na rinig ang boses mo doon! Ha? Ako lang naman ang landlady ni Inna. At anong karapatan nyo para magwala dito sa pamamahay ko?
Sandali, ikaw ang landlady dito. Asan yung kasama ni Inna? Ilabas mo.
Andito yung magkapatid. Bakit? Aangal kayo?
Ay! Ay! Ano to? Ano nangyari? Anong ganap dito, te?
No, no. No, no! Tell me, nandito ba si Madam Aurea?
Lola?
Yes! Kaya umamin ka na because liars go to hell. She's here, right?
Lola doesn't live here.
Alam mo, magkapatid talaga kayo eh. Pati eto sinungaling eh, no?
Ma'am, totoo po sinasabi nila, ma'am. Wala po dito yung pinapahanap nyo.
What? Are you sure?
Ano ba kayo? Ang liit-liit lang ng bahay, hindi niyo pa mahanap. O baka magaling lang magtago tong scammer na to.
Huwag ka! Tama na, ma'am! Tama na po! Huwag na kayo magpunit, ma'am. Baka kayo pa makasuhan yan.
Okay na. Okay na po kayo? Pwede na kayong umalis. At huwag niyo na sana kaming guluhin. Kung tutuusin nga, dapat kayo ipahuli sa mga pulis eh. Dahil hinayaan niyo mag-suffer si Lola. Pakawala niyo yung puso. At ito ang tatandaan niyo. May araw din kayo.
Pasok tayo. Sige na. Tayo na tayo.